Katanghali ang tapat, alas dose, magpapakain ho ng patiner at pagkatapos magpakain ng patiner ay magpapakain naman ho ako ng inahin na may anak. Nagpapakain ho ako sa tanghali. Nasa tamang edad na rin ang aking mga biik kaya mag-aalis na ako ng jetlog.
Yan ho. Sinauna pang gamot. Matagal lang gamot pero subok na subok na. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang ginagamit natin sa pag aalis ho ng jetlog na yon. Yan. Yan ho, yung unang ating aalsahan, lalaki. Yan. Tingnan nyo naman ang kalakatawan, <laughs> hindi pa magpahuli. Ito ho, ito ho yung gamit namin, fluid. Yan ho. Sinauna pang gamot. Matagal lang gamot pero subok na subok na. Ayan ho, at natapos na nating alsan ng jetlog ang ating mga alagang biik. Marami nga ako nagtatanong bakit daw ho kalalaki na ay hindi pa naaalis. Ay amin ng pag-alaga, pag wala pa ho sa tamang gulang, ay hindi ho kami nag-aalis ng jetlog. Yan ho. Iba't iba naman ho ang pag-aalis ng itlog. Iba't iba ho tayo ng pamamaraan. Ay pag ho din sa amin, ay naalis namin ng bata pa, ay nadudurog ang itlog. Mahirap alisin. Ay pag nasa tama na hong gulang, twenty-one days old, ay kasarapan, katamtaman, na maalis ho ang kanilang jetlog. Yan ho. Ay di yun ho. At sa marami ring nagtatanong kung yung akin daw ipagbibili are, ay abang-abang ho muna kayo mga pag naiwalay natin. Saka ho tayo mag-a-announce kung ipagbibili ko o aalagaan ko na. Ayun ho, maraming maraming salamat. At amoy tae pa ang kamay. Amoy pera pala.
Gayon pa man ho na mabaho, mainit, nakakapagod, ay kailangan ho nating ayusin ang pag-aalaga natin ng ating mga alagang animals. Dahil nga ho dito rin tayo kumikita ng kaunti o pwedeng malaki pag makakatsamba. Pero ho, ang mahalaga ay naaalagaan ho natin ng maayos ang ating mga alaga. At naroon na yung kikita ka talaga pag oras ng mahalan ng baboy, pag oras ng murahan ng baboy, ay di tabla-tabla lamang ho at minsan na may ikipaldo-paldo.
At yun nga ho, sa mga nakasubaybay sa akin, ay ako nga ho eh, nag full time na dito sa atin sa Pilipinas. At hindi na nga ho tayo ng ibang bansa. Eh kaya ho kailangan ay talagang ayusin ang pag-aalaga para ho ayos din ang kita. Ay siya ho. At sa mga nariyan sa ibang bansa ay di ipon-ipon kayo. Ipon-ipon, pundar-pundar, at para ho pag-uwi nyo dito sa atin sa Pilipinas ay meron din hong puntahan at may mangyari ang buhay nyo. Yun lamang ho. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang. Bye-bye!